Morning. May bagyo talaga. Kagabi, umulan din. Pero pahinto-hinto. Pero malakas. So, morning, Cody Food! <laughs> Sunod-sunod lang sa akin. Pag kasi umuulan, natatakot siya. Buti nga walang ano, thunder and lightning. Kasi nga bagyo, bagyo siguro to eh. Dala ito ng bagyo. Kaya wala nga. Buti yan para ang ating mga halaman hindi mamatay. Nabuhay yung mga ano ko, yung mga bago kong tanim. So, right? <laughs> Palipat-lipat siya. Come. Oh, lay down. Oh, lay down. Oh, lay down. May ano siya doon. Yung sa, binigyan ko siya nito, ayaw niya. Gusto niya yung treat. So, kakape tayo. Kumain ako ng yung banana. Diyan siya nahihiga, oh. Minsan dito sa likod ko dito. <laughs> Minsan pag nasa loob ako ng bahay, diyan siya sa may pinto. <laughs> Cody Put na ito. <laughs> Pag nandito ako, dito siya. It's okay. What? Lay down. Lay down na. No, it's okay. Mm-hmm. Ganyan yung panahon natin ngayon. Madilim. Okay. Later. No, no. No, no. Shh. Ah, ah, ah. Cody. No. Nine o'clock na. Ayan. Umulan ulit. Malakas. Ayan, oh. Talagang mukhang may bagyo. Hmm? Ah, mahangin. Si Cody po, takot. <laughs> You scared? It's okay.
Ah, talaga siya. Papasok dito yung ulan. Kawawa yung mga tanim-tanim pagka bumagyo dito ng malakas. <laughs> Hindi rin mapakali. Sunod-sunod sa kung saan ako pupunta. Dito, kailangan siguro isarado ko itong bintana ng dirty kitchen. Eh, pumapasok dito. Okay, later. Ayan si Kuripot, naghihintay yan. Nag-cook tayo ng ano. Dito tayo ng tuyo. Tinapa pala. May tinapa. Tsaka yung ano nga, dry fish. Ayan ito. Yung klaseng isda. I'm not sure kung anong klaseng isda ito. Tsaka yung tinapa, ayan. Prito natin. Hmm, ito pala mainit. <laughs> Kuha siguro tayo ng ito yung kangkong. Ang dami na naman silang ano. Steam ulit tayo. Para may vegetables. Ang sarap kasi eh. Ayan. Eh.
Ayan, mahangin. Dito tayo. Ito yung ating tuyo. Tapos ayan, kumuha ako ng kangkong. Dito lang yan sa taas. Hindi tayo kumuha dyan sa baba. Kasi ang ano na nga eh. Makapal na yung mga vegetation dyan. <laughs> So ito lang yung sa taas dyan. Sa ano. Ito, mag-ano tayo. So mahangin. Dito lang ako kumuha sa taas. Ito dito. Hindi na ako dyan bumaba. Marami pa naman dyan sa baba yan. Eh. Tapos yung dyan. Meron din. Itong dito. Eh. Marami rin oh. Kailangan din siguro yung tanggalan. Kunin pa natin yan. Ito. Ayan, dito na yung tinapa. Kumuha ako doon. Sa kalahati pa lang nakuha ko sa hindi yung sa lahat. Kasi umulan nga. Ayan yung ating. Ano ko baka i-ano ko na lang din. I lutuin dito sa kawali itong kangkong. Okay. Hindi ko na nakuha yung iba pa. Lakas ng ulan. Ito na yung ating ano. Ilagay ko na lang to sa kawali. May ano na yun. Mm. Di ba nakahanap tayo ng ulam. <laughs> Nandyan lang kasi, malapit lang. So, ayan oh. Hindi na natin ito timplahan. Timplado na ito. Kasi yung ginamit natin na pera ng mantika, mga ano.
Ayan na, natapos na natin yung ano. Hindi ko naman ito plano. <laughs> Basta na lang umano. <laughs> Ayan, wala akong ibang linagay dyan. Basta linagay ko lang yan sa kawali. Tapos minuto. Ganyan lang. Templado na yan kasi ma maalat tong ano siguro. Hindi ko pa naman yung tinikman. Pero yan na. Ready na. Mag-ano na lang ako. Mag-iinit ng kanin namin ni Kuripot. Yan. Good afternoon. Ayan. Six o'clock na. Uh, madilim na. Madilim kasi ano, clouds all over. Meron tayong ano, ayan oh, <laughs> may nahulog na ano doon. Palapa. Doon sa may pili na yun. Ayan si Cody ayaw kumain. Hmm. Pamangkin ko pumunta dito. Kumain ng tinapay. Yun din ang gusto ni Cody Pot. Masyado yan. Ayan, ang sarap yung prinito kong tinapa. Ayan, kumuha tayo ng ano, ano. Mm, santol. Maliliit lang. Mm, tamis din. Yan, say bye. Bye-bye na, dali. Bye-bye na, kadali na. Bye-bye. Bye.